Istorya Tagalog Horror Stories.
Alam ni Danica na hindi na si Kathleen ang lumapit sa kanila dahil galit na itong lumapit. Natakot ang mga kasamahan nilang babae kay Kathleen dahil ang sama nito kung makatingin. Noong una, inakala nilang pinagtitripan lang sila nito kaya't nilapitan siya ni Mon para kausapin. Pero hindi nila ito makausap ng matino. Galit at misteryosong suminghal si Kathleen sa mga kasama niya. Sinabi ni Kathleen na, "Bakit kayo nagdadasal? Tingin niyo ba may nakakadinig sa dasal niyo?" Nagtaka ang lahat sa tinura ni Kathleen. Lalo silang kinilabutan dahil tumawa pa ito ng malakas. Sinabi pa ni Kathleen na, "Natatakot ba kayo? Ang dali niyo namang matakot. Palibhasa, peke ang ginagawa niyong pagdarasal." Hindi maintindihan ni Danica ang ikinikilos at sinasabi ng kaibigan. Sigurado siyang may kakaiba sa kasama nila ngayon. Hindi si Kathleen yung kausap nila. Pero sa kabila ng mga weirdong ikinikilos nito, ipinagpatuloy pa rin ng grupo ang kanilang ginagawang documentary sa pag-aakalang nagbibiro lang si Kathleen. Habang kumukuha sila ng eksena, nakamasid pa rin sa kanila yung tatlong bata. Kahit saan sila pumunta, sumusunod ang mga ito sa kanila. Nagkunwari na lang si Danica na hindi niya nakikita ang mga ito. Natatakot kasi siya na baka lumapit ang mga bata at makahalatang nakikita niya ang mga ito. Una nilang ginawa ang eksena sa malaking puno. Pagkatapos noon, sa third floor naman. Habang naglalakad sila papuntang third floor, tinitignan ni Sasa ang mga litrato na kinuna nila sa digicam. Bigla itong tumili nang makita ang larawan na may anino sa balikat ni Danica. Kaagad naman na inagaw ni Danica ang kamera kay Sasa upang tignan ito. Laking gulat niya nang makumpirma ang sinasabi ng kaibigan. Sa pagkakatanda niya, binura niya ang mga ito at dahil sa takot, pinili na lang ng magkakaibigan na huwag na lang tumuloy sa third floor.
Ayaw sana niyang takutin ang mga kasamahan niya pero hindi niya mapigilang magtanong kung nakikita ba nila yung tatlong bata na kanina pa kasama ni Kathleen. At tama nga ang hinala niya. Siya lang at si Kathleen ang nakakakita sa mga batang iyon. Nagsimula nang matakot ang mga kasamahan ni Danica. Ibinahagi na rin ni Mon yung sinabi ng lalaki na nagbebenta ng SIM card. Ayon dito, may katabi raw na batang babae si Danica at sigurado daw yung lalaki na multo ito dahil hindi ito nakikita ni Mon. Mas lalong nabalot ng takot si Danica sa rebelasyong sinabi ni Mon. Maya-maya, nakaisip ng paraan si Danica upang malaman nila kung si Kathleen ba talaga ang kasama nila. Sabi kasi nila, pwedeng rumehistro sa kamera ang totoong itsura ng isang kaluluwa. May flash yung kamera na ginamit ni Danica. Ganun na lang ang pagtataka ng magkakaibigan ng tila nagulat si Kathleen sa liwanag na nagmula sa flash. Bigla na lang itong nagalit at sinugod si Danica upang pagsasampalin. Inawat ng magkakaibigan ang galit na galit na dalaga. Hanggang sa mapaupo ito sa sahig at biglang umiyak. Hindi naman siya pinatulan ni Danica dahil alam nitong may kakaibang nangyayari sa kaibigan. Iyak ng iyak si Kathleen. Sinabi niyang ayaw na niyang ituloy ang dokumentary. Ayaw na rin daw niyang umuwi dahil may mga bata raw na nag-aabang sa kanya. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Pagkalipas ng ilang minuto, hinatid nila Danica at Paula ang kaibigan sa labas ng school upang makauwi na ito sa kanila. Nang mga sandaling iyon ay nahimasmasan na si Kathleen. Iniwan nila ito sa maraming tao sa may waiting shed na nasa tapat ng kanilang paaralan. Tinanong nila kung okay lang ba na iwan nila ito rito. Pumayag naman si Kathleen dahil marami namang tao doon. Pagkabalik nila Danica at Paula sa loob ng school, nakita nilang nagliligpit na ang kanilang mga kasamahan. Pinagalitan na raw sila ng guard dahil gumagabi na raw at baka matanggal siya sa trabaho kung hahayaan niya ang mga estudyante na abutin ng dilim sa loob ng eskwelahan.
Paglabas nila ng eskwelahan, nakita nila na nagkakagulo ang mga tao sa may waiting shed kung saan nila iniwan si Kathleen. Tumakbo sila para alamin ang nangyayari doon. Nakita nila na nangingisay si Kathleen sa kalsada at hawak siya ng ilang mga lalaki. Nagwawala ito at sumisigaw at galit na galit. Pinapahawak siya ng rosaryo ng mga matatandang babae doon. Pero nanlalaban ito at inihahagis lang ang rosaryo. Para bang nasasaktan itong humihiyaw sa tuwing nadidikit sa kanya ang banal na bagay na iyon. Nagsimula nang umiyak sina Sasa at Paula dahil sa takot. Lumapit si Danica sa kaibigan para kausapin ito. Tinanong ni Danica kung kilala ba siya nito pero kung ano-anong masasamang salita ang lumalabas sa bibig ni Kathleen. Mura ito ng mura. Galit na galit siya kay Danica at nanlilisik ang kanyang mga mata. Tinanong din niya si Kathleen kung gusto ba niyang sunduin nila ang mama nito. Pero galit na galit nitong sinabi na wala siyang ina. Hindi raw siya mahal ng kanyang ina at sinusumpa niya ang kanyang ina. Pagkasabi noon ay sinipa ni Kathleen si Danica dahilan upang matumba ito. Ang lakas ni Kathleen para sa isang mapayat na babae. Pinaalis na si Danica ng isang teacher na nandoon sa pangyayari. Walang nagawa si Danica kahit naaawa siya sa kaibigan. Sinisisi niya ang kanyang sarili dahil kahit may nakita na siya sa larawan, hinayaan pa rin niyang ituloy ang pagkuha ng mga eksena. Marami na ang tumulong kay Kathleen at mayroon ding dumating na pari. Tanging pag-iyak na lang ang nagawa nila Danica at ng iba pa niyang kaibigang babae. Umupo siya sa tabi ng puno upang mahimasmasan dahil nagsisikip na ang dibdib niya sa kakaiyak. Maya-maya ay may lumapit sa kanyang bata. Pero hindi ito kasama sa tatlong bata na nakikita niya sa loob ng eskwelahan. Palagay niya, nasa 7 taong gulang na ito. Nagulat siya dahil unti-unting nagbago ang anyo ng bata. Biglang nanlilisik ang mga mata nito at dumungis ang itsura. Natakot si Danica dahil alam niyang hindi normal ang batang nasa harapan niya. Nang akmang tatayo na siya ay bigla siyang sinakal nito. Bumulong yung bata habang sinasakal siya nito. Palakas ng palakas ang boses ng bata. Sinabi ng bata sa kanya na, "Sabihin mo walang Diyos. Sabihin mo walang Diyos."
Paulit-ulit itong sinasabi ng bata sa kanya pero hindi niya ito sinusunod. Nagsimula siyang magdasal para mawala ang bata subalit parang mas lalo itong nagalit sa kanya. Hinigpitan pa nito ang pagkakasakal sa kanya at paulit-ulit pa rin itong sinasabi na, "Sabihin mo, walang Diyos." Hanggang sa mawala ng malay si Danica. Habang walang malay ay nanaginip siya. Nakita niya na maraming tao sa paligid at nagkakagulo ang mga ito. Sinilip niya kung ano yung pinagkakaguluhan nila at nakita niya na nakahandusay ang katawan nilang dalawa ni Kathleen. Doon niya naisip na hindi siya nananaginip at naglalakbay lamang ang kanyang espiritu. Totoo ang nakikita niya. Maya-maya ay may humawak sa kamay niya. Paglingon niya, nakita niya yung bata na sumakal sa kanya kani-kanina lang bago siya nahimatay. Pero hindi na nakakatakot ang itsura nito. Sabi nung bata kay Danica, "Tara, sama ka, laro tayo." Nagtanong naman si Danica doon sa bata. Sinabi ni Danica na, "Ayoko. Anong ginawa mo sa akin?" Namimilit pa rin yung bata kay Danica. Sinabi nito na, "Sumama ka sa amin. Marami tayong kalaro doon. Nandun din yung kaibigan mo." Nagtanong si Danica sa bata kung saan mo dinala yung kaibigan ko. Lumingon yung bata at may itinuro itong direksyon. Sinundan ni Danica ng tingin yung lugar na itinuturo ng bata. Sa kantin iyon at nandoon nga si Kathleen. Nakaupo ito habang umiiyak. Pupuntahan sana niya si Kathleen pero may nadinig siya. Nadidinig niya yung mama at papa niya na umiiyak. Dahil doon ay nagising siya at nang idilat niya ang kanyang mga mata, nandoon na siya sa kanilang bahay. Mahigpit siyang niyakap ng kanyang ina. Inilibot niya ang kanyang tingin at doon niya nakita ang kanyang mga kaibigan na halatang nag-aalala sa kanya. Bukod sa kanila ay nandoon din ang isang matanda. Iyon ang albularyo na nilapitan ng kanyang mga magulang nang malaman nila ang nangyari. Saglit niyang binalikan ang mga naganap at naalala niya na nakita niya si Kathleen at ang kanyang sarili na nakahandusay. Nag-aalalang nagtanong ang kanyang kasama kung okay na daw ba si Kathleen.
Sumagot naman si Paula at sinabi nito na sinundo na daw ito ng kanyang tita kanina at okay naman daw si Kathleen, sabi daw ni Serdna. Ayon sa albularyo, bukas daw ang third eye ni Danica pero hindi siya aware tungkol dito. Lagi raw siyang nakakakita ng mga ligaw na kaluluwa pero hindi niya ito alam. Pinabura ng albularyo ang lahat ng mga litrato at video na nakuna nila sa eskwelahan. Paliwanag ng matanda, nagalit daw ang mga ito dahil sa flash ng kamera at naistorbo nila ang mga ito. Kaya ganun na lang ang galit nila kay Danica dahil siya ang palaging may hawak ng kamera. Parang ginamit daw ng bata ang katawan ni Kathleen para masaktan si Danica. Nang dumating ang Lunes, pumasok na rin kaagad si Danica. Gusto na lang daw niyang kalimutan ang mga nangyari at ayaw niyang maging dahilan iyon upang lumiban sa klase. Pagkarating na pagkarating sa classroom, hinanap niya agad si Kathleen ngunit absent daw ito. Ayon sa mga usap-usapan, ginugulo pa rin daw ito ng mga batang multo at sinusundan kahit saan ito magpunta. Dinala raw si Kathleen ng kanyang ina sa isang doktor para ipasuri, pero wala naman daw nakitang kakaiba sa dalaga. Dahil doon, biglang bumalik ang takot na nararamdaman ni Danica. Paano kung hindi rin siya tantanan ng kaluluwa ng mga batang iyon? Ayaw niyang mangyari sa kanya ang nangyari kay Kathleen ngayon. Nang makarating sa mga guro ang usap-usapan ay kinagalitan lang sila ng mga ito. Ayon sa kanila, baka raw nag-iimbento lang ang grupo nila Danica ng kung ano-anong istorya para pagkaguluhan sila at pag-usapan sa buong eskwelahan. Isa pa, mahigpit na ipinagbabawal sa kanila ang magpaabot ng gabi sa kanilang paaralan. Pero nang ipatawag sila ng mga guro para ikwento ang lahat na nangyari, ay naunawaan naman sila ng mga ito. Naawa sila sa sinapit ng dalawang bata kaya iminungkahi nila sa kanilang principal na magdaos ng isang misa. Miyerkules na nang pumasok si Kathleen. Agad na kinausap ni Danica ang kaibigan upang itanong dito kung sinusundan pa ba siya ng mga bata.
Tumango naman ito at sinabing maging sa panaginip, sinusundan siya ng mga bata. Ayon kay Kathleen, humingi sila ng tulong sa simbahan para matapos na ang bangungot na kanyang nararanasan. Ayon sa pari na nakausap nila, kaya raw si Kathleen ang napiling gambalain ng mga kaluluwang iyon ay dahil mahina ang kanyang pananampalataya. Pinayuhan siya nito na maging malapit sa Diyos at huwag kalimutang magdasal. Sinunod naman ito ni Kathleen. Nagdaos ng misa at binasbasan ang buong eskwelahan ng linggo ring iyon. Nag-alay din sila ng mga pagkain at dugo ng manok. Pagkatapos noon, hindi na sila muling ginambala pa ng mga bata. At dahil sa nangyari, mas naging malapit sila Danica at Kathleen sa isa't isa. Palagi na silang sabay na nagsisimba.
Istorya Tagalog Horror Stories.